Hello po mga kahagis, magandang gabi po. And for today's episode po natin, tayo po is maglilinis po ng ating fishing reel. So this morning po, medyo hindi ho tayo sinuwerte, wala ho tayo na strike. And bad news pa ho, napasok ho ng tubig tong ating fishing reel. So for today's activity po natin, for tonight, so lilinisan ho natin to. Ito yung ginamit po natin kanina. Medyo niluwagan ko na ho siya para po hindi ho masyadong gumalaw. And then pakikita ko sa inyo yung condition ng reel po natin na okay pa naman. Yan, gaya niya ho niyan. Hindi ho natin pwedeng buksan to kasi okay pa ho yan. Saka hindi naman ho napasok ng tubig. So maririnig naman ho ninyo yung sound. Ayan, gaya niyan, smooth na smooth. So ito po yung condition pa. Ito po yung ginagamit po natin malimit. Shimano Nasi po. So tayo is maglilinis po. So sa ating pong mga kailangan nating mga materials or tools para sa paglilinis ng reels, santabi po na muna natin to. Kailangan po natin ng screw. So kailangan po meron kayong mga tools na maliliit ang dulo o screw na pang micro. So, kasi po maliliit po yung mga pyesa nito sa loob. So kailangan po natin may maliit. So kailangan din po natin ng may malaki para naman po sa ibang parts or sa ibang screw na malalaki, kailangan po natin to. Then kailangan po natin ng blower. Ito po yung ano lang, yung mini blower lang po to. Yan. Mahangin ho yan. Sa mga jewelry mayroon ho nito. Then spanner, kailangan ho natin to ng spanner o open wrench na size 12. Kailangan ho natin to para meron ho tayong gagamitan nito para ho mabuksan natin ng tuloy-tuloy itong ating fishing reel. So kailangan ho natin to. Then gagamit din ho tayo ng importante po is surgical gloves. Alam niyo ho bakit may surgical gloves? Kasi po kung irerekta ho natin kamay ang gagamitin natin, walang ibang pwede nating kumbaga pambalot kasi yung ating kamay pinapawisan po yan. So ang pawis po natin maalat. So magkakaroon ho ng contact yan sa mga pyesa nito. Maaari pong instead na malinis po natin, kakalabangin pa rin yan kasi po gawa ho ng pawis ng kamay po natin. At gagamit din po tayo ng cotton bud kung sakali. Mga ilan-ilan lang po. At WD para po pan-cleaning bago natin siya bubuin uli. At meron ho tayo ditong grease. Ito pong grease na to, hindi ho to basta grease ho. Ito is yung Kumbaga pinong-pinong grease. Kinuha ko ito sa opisina. Kumuha lang ako ng konti kasi special grease ho yun nandun. So, bali po konti lang naman. At kailangan, hindi man natin kailangan ng marami. So, special grease ho ito. So, tayo na po at start na po tayo. Okay po, start na po tayo. So, kailangan ho, naka-gloves tayo ho. Ang gaya niya, naka-gloves ho tayo. Kailangan ho ito. Kasi ho, pang-protection po ito sa mga mahawakan ho nating metal sa loob ng fishing reel. So, tanggalin natin itong spool. Ito po, unang-una tinatanggal dyan eh. <clears throat> Yan, tanggal na. So, isang tabi lang muna natin to. <clears throat> Then, ito na susunod, yung mga stopper sa loob. So, meron itong isa. Pero pwede yung sabayan. Dandahan lang naman oh. Hindi naman siya masyadong sensitive. Kasi po, huwag lang bibigyan ng masyadong pressure. Hindi mo na maano yan. So, ito, tatanggalin ho natin. Igugrupo natin yan. O, grupo natin yan. Ito, yung grupo yan. Yan o, grupo na yun. Then, ito po yung sinasabi ko sa inyo. Kailangan ho natin ng maliit na screw. Pagtanggal ho rito. Yan. Ito, stopper ho yan. Di basta may ikot oh, kung meron ito. So, tatanggalin ho muna natin yan. May kompleto ho ito eh. So, tatanggalin natin to. Sa pagtatanggal ho, kailangan dahan-dahan lang ho tayo dyan. Kasi medyo sensitive ho yung mga screw. Yan. Tanggalin natin yan. Igugrupo din ho natin yan ha. Huwag nyo hong basta ho ilalaglag. So, dito ho siya. Then, kailangan ho natin ng spanner. Spanner na po. Ito po yung sinasabi ko. Yan, dyan natin gagamitin yan. Pwede ho dito. Pwede naman ho ito. So, yan. Yan. Dito isa yan. So, igugrupo din ho natin to rito. Yan. Then ito, grupo naman ho to dito. Yan. So, ito yung second part. So, dan ho siya. Okay, ito naman po, tatanggalin din natin to. So, kailangan ho natin i-screw. Maliit din, ito. Dandan lang ho. Medyo dadaan-daanin ho natin yan kasi baka bumilog. Okay. Tanggal na ho siya. Dito naman ho yan. Next. Tanggal natin dito. Ito naman ho siya. Yan. Yan, yan, grupo ho yan. No? Eh, pagsasama-samahin nyo. Para hindi ho naghiwa-hiwalay. So, tanggalin natin to. So, ito bearing niya. Bearing ho to rito. So, pagsasama-samahin ho natin yan. So, Para mabuksan natin yan, tatanggalin natin itong arm. Yan. Ito, hindi ho tayo maliligaw dito. Kahit ilagay lang natin sa tabi. Hindi ho tayo maliligaw dyan. Itong arm na to. So, lagi nyo tatandaan ho yung ano. Dahan-dahan lang ho. Huwag ho tayo magmamadali. Natin dyan. So, ito na ngayon. So, kailangan naman ho natin screwdriver. Ito. Hindi mo kalaki yan. Sakto lang. Siya ho natin gagamitin dito. Yan. Ito mo yung tatanggalin mo natin. Ito pa. Tandaan lang po. Ibang grupo naman ho ito. Ibang grupo ho natin. Saka ito dito. Meron din ho ditong screw sa button, sa bat. So tatanggalin ho natin yan. So tuloy-tuloy na lang ho natin. Sunod-sunod na po yan. Napasok ko kanina to eh. Napasok ko ng tubig. Yan, pagsusunod-sunod rin ho natin yan. Yan po. So ito, pabalik naman ho tayo. Pag mabuo, pabalik naman. Buo. So, yan, meron pa isa. Oh, sorry. Nalaglag. So, din siya. Hindi mo na basta maghihiwalay yan. Po. So, importante yung naka-gloves tayo. Yan. Okay. So, bubuksan na natin. Okay. Nalinis na ho kanina. So, tuyo na ho siya. So, yung nakikita nyo, yun yung mga last na langis na nakikita nyo. So, malinis na ho siya. Kumbaga, hindi naman ho siya masyado talagang napasok. So, kailangan ho talaga natin ng cotton buds. Yan. Mga basic na pag-aalaga lang naman ho kung paano ho alagaan yung reel. So, yan. Wala na ho yan. Tuyo na ho. Sinabugaan na ho natin.
Yan po. Medyo mahirap pong ibalik dito kasi po maliit. Tsaka medyo lost daw yung dulo. So dinadaan-daan lang natin yan. Dinadaan-daan ko lang ho yung ibinabalik. Yan po. Dinadaan-daan lang natin pinipihit. Yan po. So ito po unang, kung dito kayo nag-umpisa, pabalik naman, no. Yan. So bali po sa pagsasara, hindi ko muna sinasabay-sabay silang hinigpitan. Isa-isa ho. So nilalagay ko lang ho, isa-isa ko na silang hihigpitan. Dahan-dahan lang ho, ha. Yan. May lock naman ho yan doon, kaya hindi siya iikot kung sakaling ipasok mo natin yung bearing dito. Nawawala. So hindi ko kayo maliligaw dyan. Laglag ho. Yan. Kahit yung dahan-dahan lang. Then ito yung screw na maliit. Ang purpose nito, lock. Lock ho yan. So yan ho. Para hindi ho siya, pag nagalaw man ho siya, hindi siya basta mabubukas. Kasi may lock pa rin ho siya dito. Medyo, yan, maliit ho kasi. Kaya medyo komplikadong ibalik. So dandahanin niyo lang. Yan. Ang purpose ho nito, pag ito'y gumalaw, hindi basta siya mabubukas. Kasi stopper ho to. Yan. Okay. Okay na po yan. Wala nang ingay. Yan po. Balik po natin isa-isa. Ito po yung plastic. Yan po yung huli. Yan. Okay. So, babalik na po natin itong arm. Yan na. Okay. Yan na po siya. Linis na po siya. So, iba po yung tunog niya. So, before.
So mga kahagis, okay na po yung reel na ho natin. Ito na ho. Condition na ho siya uli. Pwede na ho natin gamitin uli this coming weekend. Hindi na ho siya gaya ng isang araw na talagang parang meron hong something sa loob. Buhangin o kung ano. So nagana pa ho yan. Oh. Okay na ho. Wala ho siyang epekto. Bali okay na ho siya. Yung reverse po natin tsaka yung clockwise, okay na po. So ready na po. So sa paglilinis po, kailangan po natin talagang gumamit po ng gloves. Sana. Kasi po tatanggalin ho natin yung pumasok na tubig, then hindi po tayo mag-gloves. So meron pa rin yung epekto yon. Meron pa po magti-trigger sa metal sa loob. So kailangan ho mag-gloves tayo. Tsaka sundin na lang natin kung ano yung mga tools na gagamitin sa paglilinis po ng ating fishing reel. Okay na po. So maraming pong salamat, Kahagis TV po. At sa mga baguhang anglers po, kung maglilinis po tayo ng fishing reel, dahan-dahan lang ho. Huwag mo natin bibilisan. So yun lang po pwede ko maibigay na share sa inyo. Kahagis TV po. Sige po. Paalam.